Alright, once again, this is Nards T V fifty-one. Welcome back mga kababayan dito po sa ating munting YouTube channel, ang Nards T V fifty-one. Pag-usapan po natin ito pong uh, bagong labas na survey mga kababayan. Na dito nga po sa inilabas ng Octa Research, ah, bumaba po, lumagapak ang mga Duterte. Bumagsak po ang kanilang trust rating. Lalo-lalo na nga po ito pong si Sara Duterte. Alam naman po siguro natin bakit nangyari ito. Mas mabuti po ay panoorin po muna natin ang uh, balitang ito mula po sa News five. Ito po ay credit po natin sa kanila. Ito po mga kababayan.
Nadagdagan ang Marcos supporters habang nabawasan naman ang, ang sa mga Duterte base po yan sa isang survey. Posibleng epekto raw yan ng mga isyong pinupukol kay V P Sara Duterte. Nasa frontline ng balitang yan si Ria Fernandez.
Lalo pang nahati ang taga-suporta ng mga Marcos at mga Duterte. Sa pinakabagong survey ng Octa Research, dumami ang supporters ng Administrasyong Marcos habang kumonti ang mga taga-suporta ng mga Duterte. Sa tugon ng masa survey ngayong third quarter, thirty-eight percent ang pro-Marcos. Mas mataas kumpara sa thirty-six percent noong second quarter. Bumaba naman sa fifteen percent ang pro-Duterte mula sa sixteen percent noong nagdaang survey. Ginawa ang survey noong August twenty-eight hanggang September two sa one thousand two hundred respondents. Naniniwala si Political Science Professor Dennis Coronacion na nakaapekto sa pagbaba ng supporters ng mga Duterte ang mga isyong ipinupukol kay Vice President Sara Duterte.
Starting uh, when the political
Last week of August uh, until the first week of September, she's already being invited to defend her ano her budget at saka yung to defend what happened with her ano confidential fund at saka yung intelligence fund.
Mm. Hmm, mm.
Uh, pro- probably at around that time, ano.
Mm.
If not, baka kung aftermath yan.
Mm. Kahit single digit lang ang ibinaba, kung magtutuloy-tuloy, posibleng makaapekto raw ito sa mga kaalyado ng mga Duterte lalo sa darating na Bilang Pilipino twenty twenty-five.
But uh, it depends on the people whether or not they're going to believe uh, all this information. Pero so far, based on the trend, I think that the public opinion uh, is tilting towards so whatever uh, picture is being painted about the Dutertes. Parang naniniwala, no, nagiging pro-Marcos.
Wala pang reaksyon ng kampo ng mga Duterte at ng mga Marcos kaugnay ng survey.
O yan nga po mga kababayan, ang balita. Nalabas ngayon na talaga pong bumagsak po talaga ang trust rating ng mga Duterte.
Eh, paano ba naman hindi bababa ang trust rating ng mga ito, mga kababayan? Kita naman po siguro natin ang mga nangyari. Oh. Kaya wala na pong, kukunti na lang po naniniwala dito po sa mga Duterte. Dahil po sa kanilang mga pinagagawa. O, tignan na lang po yung ginawa po na, ginawa ni uh, Rodrigo Roa Duterte nung ipinatawag po siya dyan sa Senado, na kung saan nga po ay ito po ay inimbestigahan tungkol po sa A J K. O, ano po ang nangyari dyan? Puro mura po ang ginawa ni Duterte dyan eh. Puro mura. O, hinayaan ng mga senador na magmumura-mura si Duterte dyan eh. Hindi man lang sinaway. O, kaya doon nakita talaga na itong si Duterte talagang bastos talaga. O, tapos ito pang si sila Bato. Anong ginawa nila Bato? Kaya ito malaki pong epekto ito mga kababayan, lalo na tumatakbo muli itong si Senador Bato. O, nakita rin ng taong bayan na naging asal nito si Senador Bato. Na pagka umasta rin, eh, kala mo rin eh, kala mo eh, hawak pa rin nila ang Pilipinas. Kita mo naman ang mga pinagagawa niya. Yung mga tumitistigo laban sa kanila, eh, kung daw pagduro-duroin niya, eh, kulang na lang eh. Lamunin niya eh. O, ganyan bang senador? O, kaya ito po, malaking epekto po ito. Mas lalong malaking epekto itong mga ginawa ni Sara Duterte, mga kababayan. Na ito nga ang ginawa ngayon ni Sara eh, talagang ah, hindi niya talaga masagot itong mga ibinabatong ano sa kanya. Itong mga confidential niya, confidential fund, na hindi niya talaga maipaliwanag. O kaya ito, talagang nakita na ng taong bayan, nalaman na kung anong klase mga tao itong mga Duterte. O, kita nyo naman sa mga balita ngayon. Marami na po ang lumabas at tumistigo laban kay Duterte, kay Sara Duterte. Tungkol nga po sa anomalya dyan sa uh, confidential fund, na kung saan nga po ito pong mga kumanta ay inamin nila na sila po ay tumatanggap ng suhol mula kay Sara Duterte. Oh.
Di po ba mga kababayan? Kaya dito pa lang, nakita na ng taong bayan na ito talaga ay totoo. Hindi niya maipaliwanag eh. Kung paano nila ginastos yung pera na itong si Sara Duterte ay talagang walang ginawa kundi maglustay ng pera ng taong bayan. O, pagkatapos ng mga ito pang mga pahayag niya na naglalabas siya ng press conference. O, isa rin to sa naging maraming nagalit na, ta na taong bayan sa kanya eh. Itong, pati ba naman itong nananahimik na si former President Ferdinand Marcos Senior, ipahuhukay niya sa libingan at itatapon sa West Philippine Sea. Yan po mga kababayan, ang dami pong nagalit ng mga Pilipino sa kanya. O, tapos ito pang sinabi niya na nagalit siya kay Bongbong Marcos at ito, ito din ah, ito po ay kanya pong tatanggalan ng ulo. Dahil naman po ito sa ah, hindi daw niya binigay ang kanyang relo na hiling po ng isang ah, kadete na graduate. Pero mo yung mga pahayag ni Duterte, ni Sara Duterte, talagang dito nalaman kung anong klaseng pag-iisip mayroon ito. Kaya yan po, isa po yan sa mga dahilan kung bakit bumagsak po ang trust rating ng mga Duterte. At talagang malaking epekto po ito. Lalo na sa tumatakbo ng mga kaalyado nilang tumatakbo ngayon, katulad din ni si Senator Bato, Bong Go, na involved sa mga krimen na nangyari sa panahon ni Duterte. O kaya kung iboboto nyo mga to, eh, para nyo na rin kinonsinte yung mga karumal-dumal na gawain ng mga ito. Ayan po mga kababayan, kung bakit wala nang nagtitiwala at naniniwala dito sa mga Duterte. At ang mga taong bayan ngayon ay nagising na. O, alam na nila ngayon kung sino ang tunay na nagmamalasakit sa ating bayan. At ito nga po ay ang ating pong mahal na Pangulo na si President Bongbong Marcos. Lahat ng pagsisikap, ginagawa niya para matulungan itong mga kababayan natin, lalo na po itong ang mga naapektuhan ng mga bagyo na dumating na sunod-sunod sa ating bansa. O kung kailan nga po lang, eh, duma- muling dumalaw po sa Bicol Region upang muling magbigay ng tulong o sa mga nasalanta dyan. O ganyan po magmalasakit.
ang ating mahal na Pangulo. Isa pa dyan, ito pong ginagawa. Kaya bumagsak ang trust rating ng mga Duterte. Ito rin pong ginagawang paninira ng mga uh, Duterte vlogger. Itong mga D D shit na ito. Wala pong ginawa ang mga ito kundi sirain ng gobyerno. Nagpapalabas sila ng mga fake news, mga kababayan. O kaya isa rin yan sa ikinagalit ng mga taong bayan ngayon. O, akala siguro nitong mga D D shit vlogger na ito, matutuwa sa kanila ang mga Pilipino. Akala nila, mapapaniwala nila. Paano nila mapapaniwala yung mga pinagsasabi nila? Puro fake news. O, isa rin yan. Kaya wala na po, bagsak na bagsak na ang mga Duterte. O kaya kukunti na lang ang naniniwala sa kanila. O yan po mga kababayan. O hanggang dito na lang po muna tayo dahil wala na po tayong oras. Hanggang sa muli. O hindi pa po kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe po kayo at huwag kalimutan i-click ang notification bell para maging updated po kayo sa ating po mga reaction video na ating pong i-upload dito po sa Nards T V fifty-one.